Bang marating ang pinagmamalaki ng Laguna na pasyalan dito sa San Pablo. Dito lang yan, Sampaloc Lake. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, nagaganda na paligid. Ayan, pasyalan ng mga Manilian tuwing gabi. Tara, puntahan natin ang pinagmamalaki ng San Pablo. Ito ay Sampaloc Lake. Kung makikita nyo, ayan dagat, paikot. Ayan, mga kabubundukan. At doon naman sa baba. Tara, samahan nyo ako doon sa baba. So bago ka makarating sa baba, magbaba ka muna, mag-step ka muna ng mga ilang step bago makarating sa baba. Ayan. Kunting pagod lang, makakarating ka na sa baba. Maganda dito mga idol pag tuwing gabi. Kasi malamig dito. Para ka nasa Tagaytay. Ayan, kung makikita nyo, haba ng binaba ko. Punta doon, tara, samahan nyo ko. Kita natin yung pinagmamalaki ng Sampaloc Lake dito sa San Pablo. Dito na tayo sa baba. Nakita natin ang kabuuan ng paligid ng Sampaloc Lake. Ito ang gusto nyong ulam. Ito. Oh. Laki ng ulam ah. Ito ulam oh. Ito yung ulam ah. Pwede nyong ihawin. Wow! Isda. Tara, ayan oh. Ang ganda ng simoy ng hangin. Na presko. Ayan. Ito ang lake. Wow, lake. Hanggang dun. Paikot. Paikot hanggang dun. Yun naman yung bundok Banahaw kung nakikita niyo sa malayo. Tara mga idol, samahan niyo ko na ipakita sa inyo. Kung nakikita nyo ang paligid ng pinaka-lake niya. Konti ang tao pero mamaya dadami yan. Ayan, marami mga kainan dito. Laki ng tilapia. At iyon ang bundok kung makikita nyo. Dito po ang ano dito ay tilapia at saka yung mga susong maliliit kung makikita nyo. Ayun, kung nakikita nyo, may mga isda oh. Ayun oh. Yun oh, malalim lang. Oh. Dami. Yan, mga namamasyal sila. Nagpapahangin. Pag tuwing gabi hapon, maraming tao dito mga idol kasi presko ang hangin dito. Nakikita nyo yan. Nagaganda ng paligid at mga kabubundukan. Ah, di ba? Ganda. Yun ano yan. Ayun, daming honey. Oh. Honey ba yan? Ay, liliparan, no?
O, di ba? Hindi ka magugutom dito kasi marami kang mapapagpilian na pagkain. Ayan, kung nakikita nyo, ang dami oh. O, pipili lang kayo kung anong gusto nyo. Ito mga idol, lawang ito, hindi naman to kalaki eh. Kung makikita nyo hanggang doon sa dulo. Yun. Yan lang po ang lawak niyan. Paikot. Kasi ito may kwento to. Hindi ko na ikikwento, baka haba pa yung vlog natin. Ito, gusto nyo mag-arkila ng bike, meron dito na arkila ng bike para gusto nyo mag-ikot-ikot. Ang sarap ng hangin mga idol, meron pang namimingwit. Oh, yan oh, kung nakita nyo, nanguhuli ng isda. Yung mga idol, kawayan yan na nakalutang lang yan. Tapos mayroong mga halaman. Ayan, kung nakita nyo, nakalutang yan sa kawayan. Di ba ang ganda mga idol, di ba oh? Sariwa ang hangin. Malamig. Ano ka dito? Makaka-relax. Yan, bundok. Oh, di ba? At marami nagpapahangin dito. Kung makikita nyo, ayan. Dami mga nakaupo. At nagbumuni-muni kasi Mother's Day ngayon eh. Ito mga idol, masarap dito mag-jogging tuwing umaga kasi malamig ito tuwing umaga. Ano ka dito. Kapag tig-jogging mo to tuwing umaga, manaikot mo tong buong paikot na to, siguradong solve ka na yan mga idol. Oh, di ba? Nakakapagod ng umikot. Naglakad-lakad lang ako, pinagod na ako, hiningal ako. Ayan. Kung gusto nyo mamasyal dito sa Sampaloc Lake, dito lang yung matatagpuan sa San Pablo City. At try nyo. Parang ano dito, Tagaytay, sobrang lamig. Ayun oh, may mga isda siya oh, ayun oh. Mga kulay yellow, ay yellow, kulay orange. Ayun, dami oh. Di ba? Ang lamig dito mga idol ko. Lamig sa hangin tuwing hapon. Ayan, kung nakikita nyo, ang layo ng pinanggalingan ko, doon ako nanggaling. Ikutin mo yan hanggang doon, pasyalan yan. Doon, paikutin mo yan. Hanggang doon, pasyalan yan paikot. Doon. At ikaw naman nanawa dito maglakad-lakad kasi ikutin mo to. Ayan mga idol, linalamig na tayo. Ayan, bye-bye po. Hanggang dito na lang po ang aking munting video. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At kung gusto mamasyal dito, punta na lang kayo. Madaling makuha dito sa Sampaloc Lake Bayan. Yan, kita nyo, galing kabubundukan. Bye-bye po.